Sa sampung libong tauhan ng Philippine National Police ang balak na ipakalat sa tatlong araw na protest na isasagawa ng Iglesia ni Cristo sa lungsod ng Maynila at sa iba pang dako ng Metro Manila at uh, ibang parte ng ating bansa. Alamin natin ang update mula kay Bombo Bea Pinisa.
Nakatakdang magdaos ng three-day spiritual protest sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa Nobyembre labing-sais hanggang labing-walo sa Rizal Park sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Ito ngayon ang isa sa pinaghahandaan ng Philippine National Police sa pangunguna na rin ng National Capital Region Police Office. Sa kasalukuyan, nakatakdang magtalaga ng halos sampung libong pulis ang Philippine National Police mula sa National Capital Region Police Office bilang inisyal na paghahanda sa naturang programa kung saan katuwang din ang lokal na pamahalaan ng Maynila. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuaño, handa ng tumulong para sa seguridad ng lokal na pamahalaan ng Maynila kung saan nakatakda silang maglatag ng labing apat na mga ambulansya at magde-deploy rin ng tauhan mula sa kanilang Department of Public Services.
Sa ngayon po, dahil nakapag-meeting na po ang M P D sa City Government of Manila, initially po ang nakuha nila, ang sinabi po o ang pledge ng City Government, ay magbibigay sila ng perimeter support outside sa Rizal Park. Ibig sabihin po, ito po yung labas ang venue ng mismo pag-araw sa ng rally, na kung saan ang City Government ay na-pledge ng fourteen ambulance na susuporta outside Rizal Park at uh, itatak po nila yung kanilang Department of Public Services para naman po ito sa mga possible garbages na gaganap. So initially po, ang nag-commit ang N C R P O ng deployment na nine thousand eight hundred twenty-nine para po sa kanilang initial preparations. At ito po ay posible madagdagan mamaya po pagkatapos ng kanilang meeting ng two P M sa National Capital Region o sa N C R P O.
Kinumpirma naman ni Tuaño na hindi na sa EDSA People Power Monument gaganapin ang rally, bunsod na rin sa inaasahang attendees sa programa. Inaasahan kasi na aabot sa three hundred thousand na katao ang dadalo sa spiritual protest na ito na siyang inaasahan ding magiging payapa at maayos. Ani Tuaño, bilang napirmahan na ng National Parks Development ang kanilang request, opisyal nang pinapayagan ang pagkakasa ng programa.
At para naman po sa ating update, kaugnay ng reported na November sixteen, seventeen, eighteen na religious rally, ang original na plano ng venue sana po ay sa People Power Monument, ngunit according sa N C R P O, ito po ay napunta na po sa Rizal Park, na kung saan ang kanila pong request na dated October thirty, twenty twenty-five ay inaprobahan na po ng National Parks Development Committee. So, official na po ang venue natin, according din sa N P D, sa Manila Police District, ang venue na po ito ay sa Rizal Park, na kung saan ito ay magaganap sa November sixteen, seventeen, and eighteen.
Samantala, pagtitiyak naman ni Tuaño, otomatikong itinataas ang antas ng alerto ng National Capital Region Police Office tuwing may mga pagtitipon bilang paghahanda na rin sa mga programang ito at matiyak na magiging payapa at may maayos na latag na seguridad ang mismong programa.
Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.